Welcome ulit sa ating channel mga katulay sa tagumpay. Sa bidyong ito ay ibabahagi ko naman sa inyo ang twenty rules na dapat malaman nyo tungkol sa subject-verb agreement. Ito ay para mas madali nyong ma-identify ang maling grammar sa isang pangungusap. Huwag kayong mag-alala. Sigurado akong madali nyo lang maintindihan ang mga ito. Naglagay din ako ng halimbawa sa bawat rule para mas maintindihan natin. Advantage ito para sa mga mag-e-exam sa C S E, L E T, at iba pang exam na may verbal ability. Kung di nyo pa napapanood ang mga nauna pa nating mga video ay huwag mag-alala dahil nasa taas lang ng videong ito ang mga link para doon. Halikayo at simulan na natin ang video. Punta tayo sa unang rule. Sabi dito, subjects and verbs must agree in number. Sa madaling salita, kapag ang subject ay singular, dapat ang verb din na gagamitin o gamit ay singular, ganun din naman kapag plural ang subject. Ganun lang kasimple. Kapag singular ang subject ay dapat singular rin ang verb. Plural ang subject, plural din dapat ang verb. Halimbawa dito ay cow, its. Ang cow ay singular subject kaya its ang ginamit na verb which is singular din. Sa isa pang halimbawa, ducks quack. Ang subject na ducks ay plural kaya naman quack ang verb, which is also in the plural form. Para madaling matandaan, ito ang hint, pansinin ang subject sa pangungusap, singular ba ito? Kung oo, ang verb ay dapat may s. Ganun din naman, ang subject ba ay plural? Kung oo, tanggalin ang s sa verb. Dito naman tayo sa second rule. Ibig sabihin lang nito ay huwag tayong malilito sa kung ano mang mga salita o phrases ang nasa pangungusap na nasa gitna ng subject at verb. Basta tingnan o hanapin lang natin palagi kung ano ang subject at ano ang verb. Siyempre dapat ang dalawang yun ay mag-a-agree lagi sa isa't isa. Sana all laging nag-a-agree. Dito sa halimbawa natin ang subject dyan ay ang detective, which is singular, kaya naman ang verb niya ay dapat din singular. Tama naman, kasi linking verb na singular ang gamit niya dito na, is. Ang phrase na, who was called to the case, na nasa gitna ng subject at verb ay additional information lang. Huwag kayong papalinlang. Ganun din sa pangalawa at pangatlong halimbawa natin dito. Basta hanapin nyo lang lagi kung ano ang subject. Ang subject syempre ay ang pinag-uusapan o topic sa isang pangungusap. At ang verb naman ay ang salitang kilos na ginawa o ginagawa ng subject sa pangungusap. Sa Rule three naman dito ay tungkol sa prepositional phrases. Ayon sa rule, hindi nakakaapekto ang mga ito sa agreement ng subject at verb.
Ilan sa mga halimbawa ng prepositional phrase ay by air, at risk, out of breath, in danger at marami pang iba. Basta yan daw mga yan ay hindi nakakaapekto sa subject-verb agreement. Para mas maintindihan natin, punta tayo sa ating halimbawa. Dito sa dalawang parehong pangungusap, pansinin na meron silang in this phrase the prepositional phrase sa pangungusap. Pero hindi ito nakaapekto sa agreement ng subject at verb. So sa unang sentence, biker ang subject, which is singular, so ang verb na ginamit ay is, which is also singular. Sa isang sentence naman, ang subject ay plural, bikers, so ang verb na ginamit ay are, which is also plural. Sana naintindihan nyo. Proceed tayo dito sa rule number four. Kapag napansin nyo na ang pangungusap ay nagsisimula sa here o there, ang subject ay laging matatagpuan pagkatapos ng verb o pandiwa. Pansinin ang ating dalawang pangungusap. Yung isa ay nagsimula sa salitang there at sinundan din naman agad ng verb na is, na sinundan naman agad ng subject na meeting. Gayon din sa ikalawang pangungusap, nagsimula sa salitang here, sinundan ng verb na are, at sinundan din naman agad ng subject na results. Laging tandaan na dapat laging agree ang subject sa verb sa number nito. Rule number five. Ang mga subject ay maaaring matagpuan pagkatapos ng verb sa mga pangungusap na patanong. Katulad na lang sa ating halimbawa, madaling makita na ang subject ay matatagpuan pagkatapos ng verb nito. Thus ang verb, Betty ang subject which is in singular. Yung isa naman ay, are, ang verb, Bosco sticks naman ang subject which is plural. Sa rule number six naman, kapag mayroong dalawang subject sa pangungusap at ito ay pinagsama ng salitang and, usually, plural ang verb na kailangan nila. Tulad sa ating mga halimbawa, Poppy and Lady, two subjects joined by and, so ang verb nila ay are. Same with the second sentence. Rule number seven naman ay kahit may dalawang subjects at pinaghiwalay ng salitang and, ngunit tumutukoy sa iisang bagay, ang verb na dapat gamitin ay singular. Halimbawa ay spaghetti and meatball is my favorite pasta dish. Spaghetti and meatballs ay dalawang magkaibang salita pero tumutukoy lang sila sa isang bagay which is pasta dish, kaya naman ang verb na ginamit dito ay is, which is singular. Rule number eight. Kapag may nakita kayong mga salitang or, nor, neither nor, either or at not only, but also, sa pangungusap na singular ang subject, ang verb na dapat gamitin ay singular din. Tulad na lang sa ating halimbawa, Sally or Bobo ang subject which is singular, kaya naman ang verb na ginamit ay has, which is singular. Ganun din sa next example. May not only at but also na nabanggit sa sentence pero ang subjects ay guitar player at drummer which is singular din, kaya ang verb na dapat gamitin ay singular din, which in this sentence the verb was is used.
Tuloy natin sa rule number nine. Ito lang yung opposite ng ating rule number eight, kapag ang subjects ay plural at may mga words na or, nor, neither nor, either, or, not only but also, ang verb ay dapat ding nasa plural form. Pansinin na lang ang ating halimbawa na cookies or brownies, parehong plural subjects, kaya naman are ang ginamit na verb which is plural. Rule number ten naman, kapag may dalawang subjects, ang isa ay singular at isa ay plural at connected sila ng mga words na or, nor, neither nor, either, or, not only but also, kailangan basehan ang subject na pinakamalapit sa verb. At dun dapat mag-agree ang verb sa pinakamalapit na subject. Pansinin sa ating mga halimbawa. Sa unang pangungusap, merong either or at may subjects na sisters at mom, yung isa ay plural at isa ay singular. Ang pinakamalapit sa verb ay singular subject na mom kaya naman, has, ang verb na ginamit. Ganun din ang kaso sa isa pang pangungusap natin dito sa ibaba. Rule eleven, ang lahat ng units of measurement ay gumagamit ng verb na singular kahit gaano pa ito kalaki o karami. Pansinin ang ating mga pangungusap, six gallons at five dollars, parehong more than one, pero singular pa rin ang verb nila since unit of measurement sila. Basta any units of measurement na subject kahit gaano kalaki ay singular verb ang gagamitin. Rule number twelve, collective nouns use a singular verb. Halimbawa, a school of fish, a pack of wolves, et cetera. Sa ating mga pangungusap dito, ang herd at class ay parehong collective noun, kaya naman singular din ang verbs na ginamit. Rule number thirteen, lahat ng mga title ng libro, pelikula, nobela, ay mga singular subjects, kaya naman singular din ang verbs na dapat gamitin, tulad ng ating halimbawa dito na isang pamagat ng libro. Sunod naman ay ang rule number fourteen na sinasabing anumang dalawang infinitives ang ginamit sa pangungusap ay gumagamit ng plural na verbs. Tulad ng makikita sa ating halimbawa, to run and to read ang dalawang infinitives na ginamit, kaya naman ang verb na ginamit dito ay are, which is plural. Rule number fifteen ay tungkol naman sa gerunds o yung mga nouns na nagtatapos sa ing na nabuo mula sa mga verbs, halimbawa thinking, painting, playing, et cetera. Ayon sa rule, ang gerunds ay usually gumagamit ng singular verb, pero kapag ang gerunds naman ay pinagdugtong ng word na and sa pangungusap, ito ay gagamit ng plural na verb. Sa ating pangungusap dito, singular ang verb na ginamit dahil isa lang ang gerunds na meron tayo which is dancing. Sa rule number sixteen naman, kapag sa pangungusap ay may nakita tayong salitang each, every, or no na ginamit bago ang subject, ang verb na gagamitin dito ay singular. Pansinin na lang ang ating mga halimbawa na binigay dito. Lahat sila ay gumamit ng verb na singular dahil sa mga salitang every, each, at no na nakalagay bago ang subject sa pangungusap.
Rule number seventeen, halos lahat ng indefinite pronouns tulad ng someone, anyone, no one, at iba pang mga nakikita nyo dito sa screen ay gumagamit ng singular na verbs. Tingnan nyo din ang halimbawa bilang reference. Tuloy natin sa rule number eighteen. Dito naman ang mga salitang both, few, many, others, at several ay gumagamit ng plural verb. Tulad ng nasa mga halimbawa nating pangungusap, may ginamit na salitang several at few sa pangungusap, kaya naman plural verb ang ginamit. Last two, rule number nineteen. Kapag nakita nyo na ang pangungusap ay may subject na all, any, more, most, none, o some, kailangan nyong tingnan ang prepositional phrase at alamin kung ano ang tinutukoy na object ng phrase na ito dahil ito ang magiging basehan kung ang verb na gagamitin ay singular o plural. Tulad halimbawa ng nasa ating pangungusap, all of the chickens have laid eggs. Ang subject ay all, at of the chickens naman ang prepositional phrase, chicken ang object ng prepositional phrase which is plural. Kaya naman have ang ginamit na verb which is plural din, ganun din sa isa pang halimbawa natin sa ibaba. At last but not the least, rule number twenty. Palaging tatandaan na ang subject lang ang nakakaapekto sa pandiwa o verb.
Maraming salamat sa inyong panonood mga katulay sa tagumpay. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video. Sana ay may natutunan kayo at nakatulong ang video na ito sa inyo. Good luck at maraming salamat ulit mga katulay sa tagumpay.